Hello mga kabayan, this is MJ, OFW Vlogger here in Hong Kong. Mga kababayan, yung share ko po sa inyo today ay something interesting po talaga, lalo na sa buhay naming mga OFW slash estudyante dito sa Hong Kong. Pero bago pong lahat mga kabayan, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na dito po sa aking channel, dito ko sinashare yung buhay ko bilang isang OFW at isang estudyante ng ACLC Hong Kong branch. Yes po mga kabayan, habang nagtatrabaho ko dito sa Hong Kong bilang isang OFW ay nag-aaral na din po ako. Today po mga kabayan ay December 10 at ito po ngayon yung last day namin before namin i-celebrate yung aming Christmas party, which is the aming Christmas party, naatasan kami na gumawa ng isang presentation yung whole section namin, BSIT 1.3. So, ang pinagawa sa amin ay, ito ay magiging parang ano siya, competition. So, lahat kami pala gagawa ng station ID. And, alam niyo yung nakikita nyo sa ABS-CBN, naggagawa sila ng station ID every Christmas na kumakanta sila, may mga artista, ganyan. Ganon din yung gagawin namin. Hindi naman totally kakopy namin yung kakanta talaga kasi sa totoo lang sa grupo namin, walang diva, walang megastar. Ganon, wala talaga. Hindi rin kami sumasayaw. Kaya siguro mangyayari, sabi nilang teachers namin is gumawa na lang kayo ng sarili nyong parang twist nyo. Hindi nyo naman kailangan kopyahin yung mga nakita nyo sa TV, ganyan. So, yun ang ginawa namin. Doon kami sa Tsim Sha Tsui kaninang umaga sa Clock Tower. Doon kami nag-shooting. At talaga hindi pala talaga madaling maging artista. Kasi sa grupo namin, ako yung nagva-vlog. So, ako yung medyo may konting alam sa paggawa ng mga basic na videos. Ito ngayon mga kababayan, hindi ko lang alam kung may share ko sa inyo yung full video kasi 8 minutes long video yon. And I'm not sure kung kakayanan ng data ko. But let's see. I-share ko sa inyo yung mga some of the videos na lang. Baka rin kasi makopyright tayo ni <laughs> YouTube. Kapag shinare ko yung video na may kanta ng ano, kumuha kasi ako ng kanta na galing sa ABS-CBN na station ID nila noong 2013. So baka makopyright tayo pag shinare ko dito sa YouTube ko. So anyways, enjoy mga kabayan. This is my life being an OFW and as a estudyante. Grabe, nakakatawa talaga yung nangyari sa amin kanina. Enjoy mga kabayan!
Eto na mga kabayan ng BTS. Sa scene po na yan, sinabi ko sa kanya na kumanta lang siya, mag-lip sync. Buti na lang itong kababayan natin, ready ready.
Siya daw
<laughs> Ayan naman, may sinut din kami na scene dyan. Yung parang ano siya, nag-emote. Ayan, tingnan nyo. Ayan na, sinabi ko sa kanya na mag-emote lang siya dyan kasi para yan sa scene natin, sa aming station ID, kasama yan. Buti na lang, go na go sila. O ayan, di ba? Ang gagaling ng mga artista ng mga kasama ko.
<laughs> Buti na lang pag sinabi kong itong gawin nyo, gagawin kaagad nila, walang problema, walang reklamo. Kaya naman nagpapasalamat ako kasi hindi nila ako binigyan ng sakit sa ulo. Siyempre sumali din ako mga kabayan, pero yun nga talaga nakakahiya. Kasi 'di ba parang ang awkward lang naman. <laughs> Hindi kasi ako sanay na ako yung kinukunan. Mas sanay ako na ako yung humahawak ng camera, 'di ba? O ayan naman, yun yung part na kung saan chorus na magli-lip sync kami. Hinanda na nila yung sarili nila kasi gusto nilang ma-feel yung kanilang scene. Kita niyo naman maraming tao, 'di ba? Nakakahiya. Siyempre, first time namin tong ginawa. Buti na lang may kasama kami dito na go na go lang at masaya siyang kasama, si PRO namin. Kaya yun, cool na cool lang siya, chill na chill. Kung anong pinapagawa sa kanya, okay lang siya, tawa ng tawa. <laughs> Kaya kami, medyo nawawala din yung hiya namin kahit na yun, kita nyo maraming tao. Ayan na yung scene na kinunan ko kanina na nag-i-emote. Siyan si kababayan natin si Joy. Dress code namin is red, pero tingnan nyo, naka-pink. Anyways mga kabayan, see you in our next vlog.